Hello everyone! It's me again, Jerian Pepito. Alam mo ba, para may idea ka, nagsimula ako dito sa OBA, wala akong experience, anak ako ng isang magsasaka at yung background ko, isa lang din po akong senior high school graduate. So nagsimula ako dito, walang connection, walang pera, pero yun nga, dahil sa tulong ng Online Business Academy, ang kinikita na natin ngayon ay ito po. 6-digit earner na din po tayo dito dahil yan sa proven and tested na sistema na kung saan ang OBA or Online Business Academy. Kaya kung ikaw ngayon, nakita mo ang video na ito at kung isa kang empleyado or OFW na matagal na sa trabaho, advantage ito sa iyo. Kasi ako, nagsimula ako dito, wala akong trabaho, wala akong source of income. Kaya ito, kung ikaw ngayon matagal na sa trabaho or pagod ka na dyan, pwedeng pwede mo gawing part-time ang Online Business Academy. Wala akong natapos sa pag-aaral, ibig sabihin, wala akong idea kung paano ito gawin, paano simulan, pero nang dahil sa mga coaches, sa mga mentors na nandito, natutulungan tayo na kumita ng malaki. Kaya kung ikaw ngayon, meron kang cellphone, meron kang stable internet connection, araw-araw kang nag-scroll-scroll sa Facebook Reels or sa TikTok mo, well, gamitin mo na yan para meron kang additional source of income aside sa sinasahod mo ngayon. Sobrang sarap na kumikita ka na kahit nasa bahay ka lang ngayon. At ito na yung na-experience ko right now. Kaya kung gusto ka na matutunan ito, huwag ka lang mahiyang mag-comment sa comment section kung papaano, kasi willing ako na i-guide ka dito kung paano ka din matulungan ma-qualified sa OBA or Online Business Academy. Comment ka ng how para ma-guide kita. See you in my inbox.